Nakahanda na at patuloy na nakikipag-ugnayan ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange sa mga iba't ibang transport agencies gaya ng Department of Transportation, Land Transportation o Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office at maging sa Metropolitan Manila Development Authority para yan sa mobilisasyon ng mga ahensya sa inaasahang dagsa ng mga pasahero para yan sa Holy Week Exodus. Ayon sa nasabing terminal, inaasahan ang higit kumulang 2.5 milyon na mga pasahero bilang kabuuang bilang na mapagsisilbihan ng pamunuan simula Abril 9 hanggang Abril 23 nitong kasalukuyang taon. Pagtitiyak ng pamunuan na katuwang nila ang mga ahensya para magpatupad ng mga komprehensibong mga hakbang para matiyak ang seguridad, kaligtasan at pagiging convenient ng kanilang terminal at maging ng mga lansangan para sa kanilang mga mananakay. Kasunod nito ay inaasahan namang magiging steady ang bilang ng mga pasaherong dadagsa sa mga araw ng Maundy, Thursday at Good Friday na siyang karaniwang itinuturing na busiest travel days ng mga commuters. Samantala, itong Land Transportation Franchising and Regulatory Board naman bilang bahagi ng mobilisasyon ng mga ahensya ay magdadagdag ng mga public utility buses para sa inaasahang demand ng mga bus sa linggo na ito. Itong Metropolitan Manila Development Authority naman ay magpapatupad ng traffic management strategies sa paligid yan ng mga terminals para maiwasan ang traffic congestion at maayos na hanay ng mga pasaherong papasok at lalabas ng mga terminals. Sa kabilang banda, ang Land Transportation Office naman ay magpapatupad ng mga random inspections sa loob yan ng terminal, lalo na sa mga bus at drivers para sa implementasyon ng road safety at matiyak na maayos ang lagay ng mga bus at nasa maayos na estado ang mga drivers nito. Sa lahat ng mga ito, ang Department of Transportation ang magiging overseeing body ng mga implementasyon ng mga trabahong ito ng mga transport agencies, katuwang ang Philippine National Police para sa pagpapatupad ng seguridad at kaligtasan ng mga pasahero. Sa kasalukuyan ay naghigpit na ang seguridad sa terminal at unti-unti na nga pinapaigting ang pagpapatupad ng seguridad para sa mga susunod na araw.